Si Kristo ang tunay na hari. Okay? More powerful than you kings, than you emperors, than you sovereignties of different nations. Jesus Christ is King. Parang ganun yung gusto niyang sabihin. Higit na makapangyarihan sa anumang kapangyarihan na mayroon sa mundo. And we know that. Hindi ba? Kahit naman anong lakas ng isang leader, kahit gaano siya ka-impluwensya, mawawala din sa kapangyarihan. Hindi ba? Walang magtatagal doon. Kung papaano, katulad ng buhay natin, lumilipas. Kaya nga ang mga bansa is always in search. What is the best government? What is the best government? Ano ba ang magandang patakaran na gobyerno? Communism ba? Socialism ba? Democratic ba? Monarkiya ba? Okay? Pero makita natin, sa paglipas ng mga panahon, nagbabago. Kahit yung sinasabi, nagsasabing, maganda yung sa amin yung communism, for example, and eventually, ayaw na ng mga tao. O yung dictatorship for some time, o sige, we can tolerate it. For example, during the time of Ferdinand Marcos Sr. for 20 years, and time will come, ayaw na rin ng mga tao. For example. Okay, sabihin, sobra naman luwag sa democratic, gawin natin ganito. Yung iba dating mga kingdom, monarchy, ayaw na rin ng mga tao. So, nagbabago. Ngayon, sabihin natin, ano ba ang mananatili? What is the best government? Di ba? Sabihin niya, sasabihin ng mga ilang political philosophers, ang problema kasi sa atin yung private property. Dahil may private property, we have to protect our properties, and in so doing, ay tinag-away tayo. Pero naman, paano naman yung walang property? Wala siyang saysay, wala siyang pakialam, wala rin siyang karapatan. That's not true. Kung merong isang bagay na pinanggagalingan ng conflict natin between each other, it is our interest. Personal interest. Totoo po yan. Not even private property. Ay, hindi mo pwedeng sabihin, paano pag yung dukha at walang private property? Wala kami. Parang hindi kami, wala kaming kinalaman sa politika. Useless kami kasi wala kaming property. So mag-uusap-usap lang dito yung may property, yung may private property. Kami, dahil kami mahirap, wala ba kaming pakialam dyan?
Of course, meron. Hindi ba? And if there is one thing na pinanggagalingan ng conflict natin sa isa't isa, mayaman, mahirap, babae, lalaki, bata, matanda, it is our interest. Self-preservation. Di ba? Self-interest. Self-preservation. Doon nanggagaling palagi yung conflict natin. Ano bang interest ko sa inyo? Anong interest niyo sa akin? Anong kailangan niyo sa akin? Anong kailangan ko sa inyo? That is always where the conflict is coming from. Interest. Di ba? Not private property. Kagaya ng sinasabi ng mga political philosophers, no. Paano yung walang property? Wala rin silang silbi dahil sila'y mahirap? Wala ba silang sariling interest na dapat pangalagaan? That interest is something that we hold dear. Something that we hold dear, my interest, whatever is that. Di ba? Kaya palaging we have to protect ourselves. We have to protect ourselves. We have to protect my interest. Di ba? Yun. Ngayon, papaano nga, Father, tayo magkakaisa kung iba-iba pala tayo ng interest? You know, ang ating Panginoong Hesukristo has taught us yung tinatawag nating kenosis. Kenosis. What is kenosis, Father? The self-emptying of God. God emptied Himself. Tinanggal niya yung interest niya. Tinanggal niya yung self-preservation niya. Though He was in the form of God, Jesus did not deem equality with God something to be grasped at. Rather, He emptied Himself, took the form of a slave, obediently accepting even death, death on the cross. Bagamat siya'y Diyos, hindi niya inaring siya'y Diyos. Bagkus siya'y namuhay bilang isang alipin. That's self-emptying. As against our self-preservation. As against our self-interest. Self-preservation. Bakit naman ako magbibigay? Eh para sa akin ito. Para sa anak ko. Para sa mga apo ko. Why should I care? Eh di ba? I-secure ko muna yung future ko. I-secure ko muna yung para sa sarili ko. I-secure ko muna yung para sa pamilya ko. Yung tutuusin, yun ang pinanggagalingan. No? And then sa interest natin, self-preservation, then we acquire. Kailangan maraming lupa. Kailangan maraming tayong ganito. Kailangan we have to secure the future of our children.
Kahit na gumawa ng masama. Wala nang gagawin yung mga apo ninyo. Pagpati yung apo nyo sa talampakan, pinaghanda nyo na ng bahay na kanyang tutuluyan. Ano pang gagawin nila sa buhay nila? The natural thing is, they have to do something for them. For them. Di ba? Oo. Tatrabaho din sila, kaya nga pinag-aaral ninyo, magpundar din sila ng kanila, humanap din sila ng buhay nila. Ay anak, meron na. Wag ka nang mag-aral masyado, anak. Meron ka na dito. Hindi mo kailangan magtrabaho, anak. Meron ka na dito. Ito na, dito ka natitira. Tinuturuan ninyong maging tamad at irresponsable ang inyong mga anak. Father naman. At kayo, tandaan na, naghahanap buhay pa. Dahil gusto ninyo marami. Hindi pa. Si Father naman. <laughs> Okay. So, pinapalaya tayo doon. Doon sa self-preservation. Doon sa interest.